QCitizen, alam mo ba na may pinadaling paraan para ma-enjoy ang mga serbisyo at benepisyong handog sa atin ng Quezon City Government? Ito ay sa pamamagitan ng QCitizen ID. At ang good news namin sa inyo, libre at online lang din ang application process nito. Sino mang residente, property owner, mag-aaral o nagtatrabaho sa Quezon City ay pwedeng kumuha ng kanilang QCitizen ID. Kailangan lang maghanda ng valid ID kung saan makikita na Quezon City ang address mo o ng paaralan o kumpanyang inyong pinagtatrabahuan. Pwede ring Barangay Certificate of Residency for QCID purpose kung wala ka pang valid ID. Kapag meron ka na nito, mag-register muna sa QC e-Services gamit ang unique at personal email address mo. Kapag may QC e-Services account ka na, mag-login lang gamit ang username at password na ginawa mo. Makikita na rito ang menu ng mga serbisyong pwede mong applyan online. I-click ang QCitizen ID application. Basahin lamang at mag-agree sa lalabas na paalala. Fill upan ang online form gamit ang inyong personal information. I-review ang inyong mga sagot sa bawat text field. I-save at submit ang inyong application. Sunod na ihanda ang inyong documentary requirements. I-upload ang inyong valid ID o barangay certificate. Mag-upload ng ID photo, i-upload ang inyong pirma, at click Submit. Nasa for review and approval status na agad ang application mo. Kung ma-approve na ito, makakatanggap ka na ng email confirmation kung saan nakalaan ang mga detalyeng kailangan para makuha ang printed QCID. Kung ma-reject naman, makakatanggap ka rin ng email kung saan makikita ang reason for rejection sa inyong naging application. Mag-apply lang ulit at mag-submit ng mga naitamang impormasyon at dokumento. Kadalasang inaabot ng ilang araw hanggang isang linggo ang approval ng mga application na may kumpleto at maayos na attachments. Mache-check mo rin ang status ng inyong application sa inyong QC e-Services account. Abangan rin ang weekly post ng Quezon City Government at QCitizen ID Team Facebook page para malaman kung saan at kailan pwedeng makuha ang inyong printed QCitizen IDs. Para sa iba pang detalye at tanong tungkol sa QCitizen ID application, kontakin lamang ang ating Quezon City ID Team. Kung nahihirapang mag-apply online, pumunta lang sa Finance Building sa Quezon City Hall o sa District Action Office na pinakamalapit sa inyo para sa QCID Assisted Application Services.
Maaari ring mag-abang sa city caravans at barangay events sa inyong lugar. Ang QCitizen ID mo ay maaari nang magamit para mapabilis ang access sa free transportation, health, at marami pang social services ng Quezon City Government. Maaari ring makakuha ng discount sa piling establishments dito sa ating syudad. Ipagmalaki ang inyong pagiging taga-QC. Kumuha ng QCitizen ID para sa mas pinabilis at pinadaling benepisyo at serbisyo. QCitizen ID Application, alam mo na!